Kidlat News Update.
Sa ating mga balita, mga senador hati sa desisyong tanggalan ng budget ang PhilHealth. Tatlong Boy Scout sa Zamboanga City patay matapos makuryente. twelve point nine milyong pisong halaga ng iligal na droga nasamsam sa Pasay City.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Hati ang mga senador sa desisyong tanggalan ng allocated budget ang Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth sa taong twenty twenty-five matapos pagtibayin ng dalawang kongreso ang national budget sa susunod na taon. Una nang ipinaliwanag ni Senator Grace Poe, ang chairperson ng Senate Finance Committee, na ibinasura ng Bicameral Conference Committee ang proposed budget ng PhilHealth dahil mayroon pa itong natitirang six hundred billion pesos na reserves funds. Iginiit ni Senate President Chiz Escudero na hindi bibigyan ng budget ang PhilHealth dahil sa kabiguan umano nitong gamitin ang excess funds. Nagpahayag naman ng malakas na reserbasyon si Senator Bong Go, chairperson ng Senate Health Committee, sa pagtanggal ng subsidy ng PhilHealth. Ayon kay Senator Risa Hontiveros, ang kawalan ng subsidy ay unfair, illegal, and potentially unconstitutional. Dagdag ng senadora, ang pagtanggi ng suporta sa PhilHealth ay isang pagkakait sa mga Pilipino sa ating karapatan sa kalusugan. Orihinal na humiling ng seventy-four billion pesos na budget ang naturang state health insurer. Tatlong Boy Scouts ang binawian ng buhay habang sampu ang isinugod sa ospital matapos aksidenteng makuryente sa Abong-Abong, Pasonanca, Zamboanga City. Batay sa ulat, nangyari ang insidente habang nasa kalagitnaan ng citywide jamboree. Bitbit umano ng mga estudyante ang isang malaking tent upang ilipat sana sa ibang lugar ng aksidenteng masagi ng steel post ng tent ang isang live wire na naging dahilan ng pagkakakuryente ng mga biktima. Agad na dinala ang mga estudyante sa ospital, ngunit sa kasamaang palad, tatlo sa mga ito ang idineklarang dead on arrival. Samantala, kinansela ng Zamboanga City L G U ang kabubukas na citywide jamboree bilang pakikidalamhati sa nangyaring trahedya. Nasamsam ng mga otoridad ang twelve point nine milyong pisong halaga ng iligal na droga sa Central Mail Exchange Center sa Pasay City. Nakasaad sa press release ng Bureau of Customs o B O C na unang natuklasan noong December five ang mga parsel. Nagmula ang mga ito sa iba't ibang bansa at naka-address sa iba't ibang recipients sa Pilipinas. Sa routine inspection, nakumpiska ng B O C ang seven thousand seven hundred ninety-one na gramo ng kush at one thousand two hundred twenty-nine piraso ng ecstasy tablets. Nasa kustodiya na ng Philippine Drug Enforcement Agency o P D E A ang mga iligal na droga para sa mas masusing investigasyon. Para sa Kidlat News Updates, ito si Jai Reyes, nag-uulat.
Atin niyo pong natunghayan ang mga headlines sa mga nakalipas na oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama niyo sa bawat pagputo ng balita.